Isa sa mga probinsyang mayaman, mayaman sa kalikasan, tulad ng mga nagagandahang waterfalls at kabundukan, at mga lugar na sadyang nipreserba para makita pa ng iba. Mayamang kultura na ngayon iyo pang makikita, mga tradisyong patuloy na isinasagawa, at syempre, ang kanilang mga kabuhayang maipagmamalaki sa bansa. Ilan lang yan sa mga bagay na aking nakita sa probinsya ng Sultan Kudarat. At sa aking pagbabalik dito, isang selebrasyon naman ang aking dadaluhan, ang Hamungaya Festival ng Isulan. Ang Hamungaya Festival ay isa sa mga mahalagang pagdiriwang ng Isulan. Ito ay taunang selebrasyon kasabay ng founding anniversary ng bayan. Mahigit 10 taon pa lamang ang Hamungaya Festival. Pero bago ito, Pasundayag Festival ang naunang tawag sa pagdiriwang. Ang Hamungaya ay salitang Ilonggo na ang ibig sabihin ay masaganang ani. Kasabay na pinagdiriwang ang masaganang ani at diverse culture ng munisipalidad ng Isulan.
Hamungaya is an Hiligaynon word that which means abundance, plentiful, fruitful, and blessed. We have diverse cultures here. Marami kaming iba-iba ang klaseng kultura meron dito. Merong Muslim, merong mga Ilocano, Ilonggo, Kapampangan. So it's a melting pot of different kinds of people.
Sa loob ng isang linggong selebrasyon, maraming aktibidad at mga palabas ang maaaring matunghayan. Marami rin mga pwedeng gawin, lalo na ang kumain. Iba't ibang mga kainan ang dito'y matatagpuan. Pero syempre, ang pinakabida rito ay ang iba't ibang klase ng inihaw, mapa seafood hanggang sa chicken inasal na aking pinakanagustuhan. During the festival week, may mga live bands and cultural performances na mapapanood. Libre lang sa lahat kaya naman napakaraming tao at buhay na buhay ang lugar hanggang sa gabi. Dinarayo ang kabi-kabilang mga concert ng mga local artists hanggang sa mga kilalang performers tulad na lamang ng banda ni J. Roa. Isa naman sa mga kinagiliwan ay ang labanan ng paligsahan at palakasan sa karera ng kariton. Kasabay pa rin ito sa pagdiriwang ng Hamungaya Festival. Dito yan naganap sa public market ng Isulan. Hindi lang basta kariton ang kanilang hihilahin dahil may karga pa itong sako-sakong buhangin na talaga namang hihingalin ang taong may dala nito. Maya-maya pa nga ay naghanda na ang mga kalahok.
Ang magbangga, nga intentional nga pagbangga, disqualified.
At sa ilang sandali lamang, humarurot na nga ang makikisig na kasali. At sa huli, ang batikan pa rin ang nagwagi. Hindi lang kariton ang naglaban-laban, maging mga tricycle, nagkarerahan din. Pero hindi sa natural na pagpapaandar nito, kundi kailangan nilang magpabilisan sa pagtulak hanggang makarating sa finish line. Napakasaya naman ang fiesta dito. Aba, eh kakaiba ang mga palaro. Mula sa mga kakaibang paligsahan, pinakaabangan din ang patimpalak ng mga naggagandahang dilag ng Isulan. Nagulat nga ako sa kanilang paghahanda rito. Aakalain mo nga na pang national pageant na ang kanilang setup.
Iba talaga ang Mindanao, no? Maging mga kandidata ay talaga namang pinaghandaan ang araw na ito. Dala ang kanilang lugar na inirerepresenta. Hindi lang ganda, pati na rin ang kanilang mga adbokasiya at mga planong gawin kung sino man sa kanila ang palarin.
Pinagyayabang po namin dito sa Sultan Kudarat, meron tayong 162 years na po na Narra trees. Bakit tinawag na Narra Eco Park? Kasi ito po yung kauna-unahan sa atin dito sa buong Pilipinas. Kahit libutin mo ang bawat probinsya or munisipyo, wala po tayong ganito na nakapreserve na mga puno ng Narra Eco Park. Pwede kayong magganap ng kasal, binyag, seminars, training, kung gusto nyo mag-reunion, lahat po yan libre. Kalat ko, linisin ko. So yun lang po yung hinihiling ko sa ating mga bisita dito. Ano pa po yung mga facilities na pwede namin ibigay na mga libre para sa mga bisita natin? Meron po kaming dalawang hotels dito, VIP 1, VIP 2. Kung may mga bisita po kayo na kumbaga yung para makatipid kayo, libre po yun yan. Basta sa Sultan Kudarat, lahat libre. Sa SK, sikat ka. One heart, ibig sabihin, nag-iisa po kayo sa puso namin.
Bukod sa masayang pagdiriwang ng Hamungaya Festival ng Isulan, napakarami pa mga dahilan para puntahan ang probinsya ng Sultan Kudarat. Ang kanilang mga pinagmamalaking tourist destinations makikipagsabay sa ganda hanggang sa labas ng bansa. Ilan sa mga ito ay aking napuntahan. Isa na nga rito ang nakakamanghang view ng mga kabundukan. Una na nga ang tinatawag na Knife Edge Summit ng Ugis Peak. Matatagpuan ito sa bayan ng Esperanza.
Okay, so andito na kami ngayon sa tuktok ng Ugis Peak and as you can see, grabe yung clouds.
Higit kumulang 2 oras ang trekking para mapuntahan ito. Panalo ang view pero nakakangatog ng tuhod dahil bangin ang magkabilang gilid nito. And along the trail, mapupuntahan din ang Marinog Falls na perfect pangtanggal ng pagod dahil malamig ang tubig dito. Sa paanang bahagi ng bundok, dito naman matatagpuan ang Hot and Cold Spring Resort ng Esperanza. Dito masarap mag-relax matapos ang nakakapagod na pag-akyat. Pero kung gusto niyo naman ng mas nature ang vibes, hindi magpapahuli ang resort na ito sa gilid ng ilog. Ang malamig na tubig na umaagos galing sa itaas ng bundok. Mayaman din sa hot spring ang lugar. Kaya naman nagtayo rin sila ng maliliit na dipping pool dito.
Alam mo yun, napakasarap magbabad after mo mapagod, sumakit ang katawan sa trekking. Alam nyo siguro kung malapit lang ito, everyday ako nandito kasi talagang sobrang nakaka-relax. And sa mga nature lover dyan, perfect na destination to kung gusto nyo ng hot spring, meron din cold spring, may waterfalls, may ilog. Alam mo yun, parang all in one. Pwede ka rin dito mag-camping or mag-overnight. So, saan ka pa, di ba?
Kung panalong view naman ang usapan, hindi rin magpapahuli ang La Palmera Mountain Ridge. Matatagpuan naman ito sa bayan ng Columbio. Greenery at talaga namang makapigil hininga ang ganda ng tanawin dito. Dito pa rin sa Columbio, isa rin sa kanilang ipinagmamalaki ang Pangadilan Falls. Kakaiba ang mga rock formations dito. Tila ba ay mga puzzle na binuo. Napakaganda rin ang tanawin mula rito. Malamig ang tubig kaya naman hindi mo mararamdaman ang mainit na sikat ng araw. Sa bayan naman ng Tacurong, pwedeng bisitahin ang Baras Bird Sanctuary. Mahigit sa 50 klase sa mga ito ay dito naninirahan. Anytime pwedeng pumunta rito. Pero ang pinaka-best time ay bago lumubog ang araw o kaya naman sunrise. Sa ganitong oras kasi mas marami ang mga ibong makikita. Libo-libo mga ibon ang maaaring makita na talaga namang iyong ikamamangha.
Alright guys, so andito naman kami ngayon sa Bansada Agri Eco Adventure Park at dito yan sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat, and we're actually on the top of this beautiful mountain with this panoramic view. Grabe, sobrang ganda and perfect dito mag-sunrise, also mag-sunset.
Ilan lang yan sa napakarami pang lugar na mapupuntahan sa probinsya. Ang iba, hindi mo na kailangan pang hanapin. Minsan, hindi lang destinasyon ang maaaring tuklasin. Hindi lang mapagkain ang pwedeng masubukan at lalong hindi lang kultura ang maaaring masaksihan, kundi ang kwento ng mga taong dito naninirahan. This is Juan, and that's the story.